Ayan na po! Nakalabas na po, nakalabas na po yung bata. Pero, ano, <laughs> nakalabas na po yung bata, mga kapatid. Ayan na po, ayan na po. Nakalabas na po yung bata, nakalabas na. Nakalabas na po, ayan na po. Nakalabas na po, nakalabas na. Ay, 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 palakpakan! Palakpakan! Nakalabas na po, nakalabas na yung bata, mga kapatid. Ayan na po, nakalabas na po. Ayan. Nakalabas na sa siya. <laughs> Doon po dumaan, doon po dumaan. Doon po sa ilalim. Naku, baka masugatan, baka masugatan. Palakpakan! Ayan na po, ayan na po. Ayan na po, ayan na po, ayan na po. Iyon, oh. <laughs> Nakalabas po yung bata sa CR. <laughs> Palakpakan! Sandali po, palakpakan. Nakalabas na po, nakalabas na po yung bata, mga kapatid. Nakalabas na po. Nakalabas na po, <laughs> nakalabas na po yung bata, mga kapatid. <laughs> Aray ko, naglobat na. Nakalabas, nakalabas na po, mga kapatid. Success po, mga kapatid. <laughs> Kaya lang, hindi pa rin nabuksan yung pinto. Paano kayo i-evac ngayon mamaya niyan? Kung kasya ka dito ang pumasok, magdala ka ng screw. Kasya ka dyan, kasya ka dyan. Baka lang pagdating sa balakang hindi makapasok. <laughs> Ha? Kasya yung ulo mo dyan, ang tatanungin mo lang dyan, yung balakang. Kapag ka nakapasok yung balakang, pasok ka na. <laughs> Mga kapatid ha, ayan po, ayan po ha. May papasok po, mga kapatid, may papasok po, ayan po, ayan po, ha. Ayan po, may papasok po yung nanay, may papasok po yung nanay. Magdadala po ng screw. Magdadala po ng screw. I-open mo lang yung screw niya, no? I-open mo lang. O kaya naman ay huwag ka nang pumasok. Hintayin mo lang yung papa mo o kaya naman yung kapatid mo para hindi mo masira. Ha? Doon na lang kayo sa labas umebak o saka umihi. Ha? Nakalabas na. <laughs> Nakalabas, nakalabas na. Nakalabas na, nakalabas na, nakalabas na. Ha? Ha? Live! Ha? Ha? Isa na naman po, mga kapatid, isa na naman po bata ang ating natulungan at ating nasagip, ha? Ha? Sa tiyak na pagkabaho, na pamamaho po sa CR. Ha? Palakpakan! Ha? Ha? Ayan po, mga kapatid, ha? Ayan po, ha? Ayan po, pumapasok na po, mga kapatid, ha? Pumapasok na po, pumapasok na po. Ayan na po, ayan na po, ha? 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 Ayan na po, mga kapatid, ha? Pumapasok na po, mga kapatid, ha? Titingnan lang po natin kung nakalusot na po. Ay, matras, matras po, matras, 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 matras. Umatras po, umatras, ha? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ha? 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 Ayan na po, ayan na po, mga kapatid, ha? Ha? Napanoorin po natin, mga kapatid. Ayan na po, ha? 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 Pumapasok na po, mga kapatid, ha? Ha? Tingnan po natin, mga kapatid. Tingnan po natin kung papasok po, mga kapatid, ng balakang, mga kapatid. Palakpakan! Hindi makapasok. Hindi kasya, hindi kasya. Hindi po kasya, mga kapatid, ha? Hindi po kasya. Hintayin nyo na lang, hintayin mo na lang yung kapatid mo, hintayin mo na lang yung kapatid mo na lalaki. Hintayin na lang ang kapatid na lalaki, hintayin na lang o kaya ang papa mo para sila kasya dyan. Hintayin mo na lang yung papa mo, uy. Hintayin mo na lang yung papa mo, kasya Dyan. Ano, premiere ko na ba? Hindi pa. <laughs> Cancel mo na muna mamaya, mamaya. Maya maya konti. Ha? Hindi. Hintayin mo na lang yung papa mo kasi yung papa mo kasya dyan. Hindi ka kasya dyan kasi sasabit ang balakang mo dyan. Hindi ka kasya. Doon na lang kayo sa labas muna umebak. Doon na lang kayo sa labas muna umebak. Naku po, naku, ayan na po mga kapatid, ha? Ayan na po, ha? Live, live, ha? Ha? Ayan na po. Ha? Ha? Nakalusot na po mga kapatid, nakalusot na po ang ulo mga kapatid, ha? Ha? Nakalusot na po mga kapatid ang ulo. Ay, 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 ayan na po, nasa may kilikili na mga kapatid, nasa may kilikili na. Ayan na po, ha? Ha? Naku, ha? Ha? Ayan na po, ha? Abangan po natin talagang isa po na naman po kahindik-hindik. Kahindik-hindik na naman po kaganapan dito naman po sa live ni Don Ariston. Ay, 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 palakpakan. Hindi pala. Uy. Isa na naman po mga kapatid, ha? Isa na naman po mga kahindik-hindik. Naku ha, ayan po, may nakikialam pong bata, may nakikialam pong bata mga kapatid ha. Naku po, ayan po, ayan po, ayan po, pinipilit po mga kapatid, pinipilit po mga kapatid, ayan na po ha. Ha? Habang nawawala na po ako ng ano, ng battery ha. Ayan po ha. Live po ito mga kapatid ha. Live po, wala pong kukurap mga kapatid, wala pong kukurap ha. Wala pong kukurap, ayan na po ha. Ayan na po ha. Nasa balakang na mga kapatid ha. Nasa balakang na mga kapatid ha. Tingnan po natin mga kapatid, kung makakapasok po, kung makakapasok po ang balakang. Ang payo po natin mga kapatid ay, ang payo po natin mga kapatid ay hintayin na lang po yung kanyang papa at saka yung kanyang kapatid ha, ha, na maliit ang balakang para po makapasok ha. Pero mapilit po, mapilit po, mapilit po ang babaeng ito ha. At itago na lang po natin siya, itago na lang po natin siya sa pangalan po nga, Tetet. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ha? Ayan na po, gumagalaw na po mga kapatid, gumagalaw na po. Gumagalaw na po mga kapatid ha. Gumagalaw na po mga kapatid. Ayan na po ha. Ayan na po, naku, isa na naman pong kahindik-hindik mga kapatid ha. Isa na naman po mga kapatid na hindik-hindik na naman po ang mga pangyayari. Dito lang po, dito lang po ha. Dito lang po sa programa ni Don Ariston. Ayan po mga kapatid ha. Walang kukurap, walang kukurap mga kapatid ha. Ayan, ayan, natanggal na ata. Naku ha. Naku, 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 naku. Hindi <laughs> po may pasok ang balakang mga kapatid. Hindi po may pasok ang balakang. Oh, lumabas na po, lumabas na po. Ha? Matagumpay ata po nabuksan o hindi? Ha? Nabuksan ba hindi? Nabuksan ba? Hindi po makalas. Yan! Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Sinisira. Ayan na, ayan, palakpakan! Palakpakan! Ay, ay, ay! Live na live lang po yan. Live na live po mga kapatid, ha? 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 Yan. Palakpakan mga kapatid, ha?
Ha? Isa na naman pong pinto, mga kapatid, ang nasira, mga kapatid. Isa na naman pong pinto, ha? Ha? Na made in Spain, ha? Unika, unika, ha? Talagang makakadisgrasya talaga, Unika, yung pinto na ibinigay mo, ha? Talaga, parang! Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ito yan. Kagagawa lang po yan, mga kapatid, ha? Kagagawa lang po. Ginawa lang po ni Peter yan. Yan, yan, yan. Ah. Ay, may diferensya nga yung pagkakagawa ni Peter. Si Peter po, mga kapatid, si Peter po. Si Peter po ang may kasalanan, ha? Si Peter the Carpenter po. Sablay po. Bawiin po ang bayad kay Peter the Carpenter. Ha? Pero natanggal na ang knob, natanggal na po ang doorknob, pero nakalock pa rin po ang pinto. Ba't ganyan? Eh, bakit ganyan? Bakit ganyan? Oh, ha? Ay, yes! Palakpakan! Naku, may ebak pa, may ebak pa! Naku, nakita ni Ebak tuloy, nakita tuloy ni Ebak. Palakpakan! Bukas na po, mga kapatid, ha? Bukas na po, ha? <clears throat> Ha? Isa na naman pong live, mga kapatid. <laughs> Kitang-kita po, mga kapatid, na may nakalutang pa pong ebak, mga kapatid, ha? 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 Naku po, ha? Palitan na ng kortina yan. Palitan na ng kortina. Palitan na ng kortina yan, ha? Palitan na ng kortina. Sino po ang magbibigay po ng kortina, ha? Ha? Naku po. Ayan. Sa ngalan po ng bumubuo po. Sa ngalan po ng bumubuo po ng Sa ngalan po ng bumubuo po ng nagbigay po ng kapaps po at ng nagbigay po ng pinto na yan na made in Spain, ha? Na hindi po matanggal-tanggal sa sobrang tibay po. Ha? Ito po ang inyong lingkod, ha? Palakpakan! Kortina. <laughs> Kortina na lang. Kinakailangan mapanood to, kinakailangan mapanood to ni Unica. Kinakailangan mapanood to ni Unica, ha? Ha? Naku, ha? Naku, kinakailangan mapanood to ni Unica. Yawa. Ha? Naku, ha? Ha? Starring po dito, mga kapatid, sa mga pangyayaring ito, mga kapatid. Starring po dito ay ang kuko po ni Mama Balls, ha? Ang kuko po, ang kuko po, ang fake nails po ni Mama Balls na iba-ibang kulay, ha? Ha? Kaya po hindi kaagad nakalas ay dahil po mahaba ang kuko. Mas mahaba pa po ang kuko niya kaysa sa screwdriver, ha? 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 Kitang-kita po, mga kapatid, ha? Ang laki po. Mas mahaba pa po ang kuko, mga kapatid. Mas mahaba pa po. Yan, kitang-kita, kitang-kita, mga kapatid, ha? Ha? Mas mahaba pa po ang kuko kaysa sa screwdriver. <laughs> Ayan po, ha? Ha? Nabaklas na po, nabaklas na po ang pinaka bituka po ng padlock, ha? Ha? Palakpakan!
Ha? Ayan po ang mga ginamit po. Ayan po ang mga ginamit, mga kapatid, ha. <clears throat> Naku. Ha? Starring, ha? Starring, ha? The screwdriver at saka starring po ang mga kuko po, ang mga fake nail po na iba-iba ang kulay. Ayan, ha? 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 Grabe, ang bang, ayan ko, ha? Ang bangso niya. Ay, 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 ay. Gawin po natin yung pang thumbnail.